Hindi ko kaya.
Balik ka na. Ano? Wala ka sombrero?
Hihinga rin ako dyan.
Ah.
Pwede ba magpa-wheelchair?
Ah.
September we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Couldn't leave me alone.
Hello guys, we go shout out with mother.
Hi, good morning with my bangs.
<laughs> Asan ang bangs mo?
Ito, tinanggal ko.
With my bro there.
Sis!
Oh, sis pala. Correction. And here. So, saan kami pupunta?
Diyan lang.
Diyan lang. Sa isa sa aming pangarap. And syempre kasama ang magjowa. Si, si Bayaw kong Morrison.
Mag-asawa.
Hi guys.
And guys, wala sang ilaw guys. Lagyan natin.
Mega shout out.
<laughs> Tsaka, ang kanyang pinakamagandang asawa. Ay.
Si, ano, Princess Fiona.
Yan ang ganyan mga aircon sa'yo, wag sa akin.
Mega love shout out!
Umupo ka dyan.
Charat, charat.
Ay ko.
Mm, yan, di ba?
Dali nga, oh. Hugasan ka na.
Mega love shout out! Hindi kami tatawagin social climber kung hindi kami magkakape ng ganitong oras.
<laughs>
Ilan tayo lilibre ko kayo?
Yes.
Charot.
Ay. Wow. Ay, totohanin mo yan. Nasa vlog yan. <laughs>
Mega love shout out!
Hindi naman siya, hindi naman siya nag,
Yung ilaw ko lobat.
hindi naman siguro siya binigo kagabi na bono.
Solo niya yung likod. Kasi yung na-expect na kasama, nag-back out sila.
Ay, hindi. Ano siya? Oo, nawalan siya ng ano, artista. Nawalan siya ng T F. Walang pambayad ng gas.
Ah.
So, ayan guys. Watch out for more.
Akala niya libre.
Bye.
Ang bakala, umexit.
Babush. <laughs> Tulog yung tao sa likod, oh.
Mm.
Hello guys, may galaw shout out.
Mm.
Tulog din si mother. Tulog din ang batang maliit na aming dala. Kumakain si madam mo. Hi madam.
Kain, nagutom na ako. Galing, sponsor to ni ate.
Hawakan mo sandali dyan. Hawakan mo sandali dyan. Pakita mo lang si mama. Tsaka yung daan.
Hindi makita.
Dual cam pala. Galing ng Android, no?
Hindi welcome na siya.
Hello, guys!
Hindi welcome siya.
Kain tayo. Sponsor by Ate Chopin. Ganda ng daan, no?
Kita yung side mirror.
Okay na yan, oy. Yan, set mirror. Yan, so yun na guys. Ito tayo. <laughs> May tumitili sa likod. Focus nga natin sa kanya.
Mega love shout out.
Ay, basta sa
Hi guys, sa mga nag-subscribe sa channel ko.
Mag-live ka sa pamilya.
Sige lang.
Sige lang, mag-subscribe lang kayo. Nasa expressway tayo eh.
Hirap naman na ito.
Hulaan nyo, saan kami pupunta? Ba't expressway?
Oh!
Sige, okay, mamaya ulit. O, dito na yon.
Ang sabi-sabi.
Pinapapasok ako sa kabila eh. Parking lang yata to ah. Baka parking lang.
Hello.
Yung puno yung naalala ko.
Pucha.
So, yan yung puno o na pa, na ano.
Sa labas ng Pilipinas, mahigit isang libong Pilipino sa Syria pinayuhan ng Department of Foreign Affairs na umiwas sa kaguluhan doon.
Ah, doon tayo sa likod. Mas maganda parking sa likod.
Ibaba mo muna dito sila mama.
Oh, dito kayo. Oh, dito.
Hindi ko kaya.
Balik ka na. Ano? Wala ka sombrero?
Hihinga rin ako dyan.
Ah.
Pwede ba magpa-wheelchair?
Ah. Ang galing, hindi ka niyan kaya? Si mama.
Alam po natin na ito ay pinagdiriwang tuwing ikawalo ng Disyembre. Bagamat dahil sa pagdiriwang kahapon ng Linggo, ang araw na nakatalaga sa ikalawang linggo sa panahon ng Adbyento, minarapat po ng simbahan na ipagdiriwang ang dakilang kapistahan ito pagkatapos ng linggo ng Adbyento.
Eh, Padre Pio. Isa to sa pangarap ko eh.
At ano pong ating ipinagdiriwang sa araw na ito?
Makapagsimba dito.
Ipinagdiriwang natin ang paniniwala at ang ating pananampalataya na si Maria Simula nang ipinaglihi ni Ana sa kanyang sinapupunan.
Dito kami sa Padre Pio. Nakasimba kami sa Padre Pio.
Sa sinayusin po natin ngayong Diyos ang pagpapasa sa isang pasasalamat ng walang pagsasama na isinulong natin mga kaibigan sa Diyos sa pamamagitan ng pananalangin o isang panalangin. Maraming salamat.
Ay! Video yan.
Malinis siya.
Opo, malinis naman. Ayan.
Di bayad.
Naku, wala.
Ay, nang kailangan siguro sinasarado yan, Nining.
Sobrang... Mama, mal- kasi nga malaki yung ano. Wala na siya, oh. Ito yung lock niya, eh.
Ah, okay. Ano ba yan? Ang pangit. Ayoko niya.
Kasi malaki nga yung pinili ko. Pero kung sakto lang, ganyan, oh.
Mm-hmm.
Maganda, mahangin dito sa Padre Pio. Ito yung isa sa wish ko na natupad. Ang makapagsimba dito kay Padre Pio.
Mm-hmm.
Ayan. Mahangin dito. Hindi ko nadala selfie stick. Dito na lang. Naka-C R.
Bibili ka na souvenir na?
Tingin tayo.
Ano, Nining, no, yung binila natin sa Pangasinan, no, masungit din, no?
Oo.
Sungit siya.
Buti nga binibilan sila. Kala siguro na tanong-tanong lang. <clears throat> Ganda doon. Kaya lang umuulan, guys. Kaya hindi kami doon makapunta.
Mama, pwede ata tayo magpatid dun eh.
Ganda doon. Oo, pwede.
Patid tayong dalawa.
Damay mo pa ako.
Isang pilay, isang ikain.
<laughs> Ay, ay, tumingin kayo.
May dog sa likod din.
Andun po sa ano, parking. Opo.
Maganda ng one thirty para pagkagay
Gigi. Gigi, harap kay mama. Meron din naman dito.
Padre Pio. Yan siya. Ang ganda dun. Mas masarap sana kung hindi umuulan kasi makakapaglakad-lakad dun. May mga ano dun, oh. May mga view dun. Ala, meron dun. Explore ko nga. Ay, ito yung labas niya. Stay with, stay with me, O Lord. Stay with me, O Lord.
And challenges with resilience and strength, embodying Saint Padre Pio's advice to pray, hope, and
Andito. Ang ganda niya dito. Relic of the Holy Cross. Ayan. Sobrang nagpapasalamat, Padre Pio. Tinupad mo po yung pangarap ko. Ay, nakikilabutan ako. Kinikilabutan ako. Sobrang nagpapasalamat kasi nakarating ako dito. Isa lang to sa pangarap ko eh. Pero nangyari talaga ako. Diyos ko, Padre Pio. Pagalingin mo lahat ng may sakit. Gabayan mo kami lagi. Ang ganda dito. <clears throat> Kinikilabutan ako. Naiiyak ako.
Naiyak ako.
Pilgrims who anticipate the Jubilee Year of Hope, we are called to keep moving forward with faith and courage despite
Ganda yung taas niya. Dito lang. Ayan. Naiyak ako. Kasi, isa to sa pangarap ko yan, simbahan ko siya. Natupad siya. Iba yung fulfillment. Fulfillment niya sa akin. Oh, Holy Water Sanctuary. Ah, ang ganda. Ang ganda dito. Tingnan natin yung mga souvenirs. Lusot na lang. Yung mga souvenirs dito. Bumili na kami doon sa taas.
Neng, ang amin common na common.
Sa amin, ano?
Kami din.
Alam mo, ganyan din kami.
Ganyan, ganyan lang.
Ano, pareho may ganyan. May ganyan din kami eh.
Ganon, ganon lang. eighty-eight po.
Madali lang naman ang sa'yo.
Hindi, una, likod mo na. Tapos ganyan, ganyan. Ganyan. Hindi na dapat ipagilid at mabukas. Mamaya na makikita na lang. Kaya nga.
Hindi naman tayo mag-adjust.
Kuya, may ibang din pa.
Ay, parang
Anong gagamitin mo? Eh, bakit hihiga, hihiga ka nakaluhod ka?
Pabili, pabili po ako nito.
White na shoes, black na pants, and white na...
Ano, black pants din kami.
Pero red kami. Naka-red kami. Hindi kami white.
Naloko si Ate Kuya, Kuya Itim. Kuya Itim, parang ano tayo.
Nag-ikot ako dito. Nag-ikot ako dito, di nila alam. Mga kasako. Sobra akong nagpapasalamat. At natupad ito. The Padre Pio's Chapel of Lights. Punta tayo sa Holy Water.
Pwede man kami ang pantigdin. May magayon ka din.
Dasal muna tayo. O dun, galing tayo dun kanina. Everyday mayroon siyang mass. Meron siyang mass everyday. Nandito yung mga tindahan sa loob. Kinikilabutan ako. Diyos ko, kinikilabutan ako. Kinikilabutan ako. Kinikilabutan ako. Dulas.
Fountain of Hope. Ah, tagal yung ano ko. Tsinelas. Ano meron dito? Nagulat ako, akala ko may taong naka... <laughs> Sa Padre Pio. Padre Pio.
Pag ako hindi tumangos ang ilong ko niyan, ha? Siguraduhin mo sila.
Dito kami sa Padre Pio. Nakasimba kami sa Padre Pio.
Patuloy natin po ang pagbabasa sa may isinulo ng ating Diyos. Ang pagbabasa sa isinulo ng pasasalamat at ang pagbabasa naman ay isinulo ng ating mga kaibigan sa Diyos sa pamamagitan ng pananalangin po sa Padre Pio. Maraming salamat.
Ang hangin dito. Hindi ko nadala selfie stick. Naka-C R.
Bibili ka ng souvenir na?
Tingin tayo. Andun po sa ano, parking. Opo.
Dasal muna tayo. Fountain of Hope. Iniwanan nila ako. <laughs> Usog ka, usog ka.
I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned. Now I'm up all night. I'm picturing.